This time, we are going to Taipei para salubungin ang bagong taon ng 2024 at saksihan ang sikat na fireworks display sa Taipei 101. Sa pagkakataong ito, ay makikijoin tayo sa isang group tour kasama ang mga Pinoy sa South ng Taiwan na inorganisa ng Pilipina na si Ate Carol. Kaya tara, samahan nyo kami sa adventure na to.
Mag-aalmusal lang muna kami dahil di pa kami kumain. Ay, ito.
May siopaw. Hey!
Hello.
Siopaw. Background music mo yun, no? K-pop.
Klaro, klaro. Ay, makita yung baon.
Ay, nag-video tayo ka?
<laughs> Oo.
Ihangad gamay. Wala hindi, ihangad raman.
Oo.
Hindi, marami, marami bang Tagalutyo?
Ha?
Marami bang Tagalutyo?
Di ko lang alam. Ay, Sanchay! <laughs> Kaso nga lang, di ba si Doming sumaba buhok? Uy, sana all! <laughs> Tara na sa pick up point.
Yes, sir.
Negative 5 degree.
Sobrang lamig. Ito naman mga naka-short pa yung kasama namin. <laughs> Tara, samahan nyo kami. Pumunta kami ng Taipei. And magsisimula na yung biyahe namin ngayon. May naantay kami dalawang babae na napakatagal. Basta babae talaga.
<laughs> Nagme-makeup pa.
Women.
Let's go. Ah.
13, di ba? 2, 4, 6, 8, 10, 12, may isa dyan.
Hello.
Good morning.
Pet president no?
One game, one game.
Sakay ng bus, bibiyahe kami ng 5 oras mula sa Kaohsiung City hanggang sa Taipei.
Straight to Keelung tayo sa Shifen Waterfalls at saka sa may lantern, yung pagpapa ano ng lantern. Pero pagdating po sa may Keelung, magka-opposite sides po kasi yon.
Pag nakadaan tayo dun.
So yung lantern, wag na kayong pumili ng kung saan maraming tao. Pumili kayo ng tindahan na kung saan konti lang ang tao dahil pare-pareho lang ang presyo ng mga lantern. Nasa 200 to 250 yan, depende sa kulay ng lantern.
Baba muna ulit tayo. Another rest area. Every 1 hour ata magpapahinga kami. Humihinto kami kung saan pwede makapag-CR. Uy, takbo, takbo. Maganda yung view dito sa likod. <laughs>
Ba, nindot lang view dito.
Oo.
Yate, picture ko eh. Ay, kani, kani, kani. Ganda ng view dito, tingnan mo.
Sa likod lang to ng 7-Eleven. Oh. Late ka na, late ka na.
Isang picture nga dyan.
Sabi daw, picture. <laughs> Wala na, uwi na kami.
Picture nga!
<laughs> Ano go? Uy, picture na. Wala akong cellphone dala. Wala akong dalang cellphone. Balik na tayo ng bus. Next stop daw natin ay sa Chiang Kai-shek na. Sa Chiang Kai-shek Memorial Hall. Bango, uy.
Ano hindi? Hindi ko bumili.
Sa 7-Eleven, kunin na lang.
7-Eleven.
Uy, sabi ng driver, bawal kumain dito sa loob ng bus.
Pag di namimigay.
<laughs> Pag di namigay. Hindi namigay. Nandito na kami ngayon sa Chiang Kai-shek. Ay, bali dumaan muna kami dito ngayon sa Chiang Kai-shek Memorial Hall. Isang side trip lang to. Dapat ang unang pupuntahan namin ay sa Shifen Waterfalls at saka yung sa may lantern. Madadaanan naman tong ano, sinulit namin. Trivia lang, si Chiang Kai-shek ay dating leader ng Taiwan. Siya rin yung successor ni Sun Yat-sen na founder ng Chinese Nationalist Party o ang KMT.
May trivia ka ba dyan?
Siguro, siya siguro si Chiang Kai-shek.
Oh, siya siguro. Medyo late na pala, hindi na, ay, mga anong taon kaya yan?
1970s, mga ganun siguro.
Ganda na nakuha. Parang edited. <laughs> Hindi, pero dito siguro nangyari yan, kaya nga siya naging museum eh.
Oh. Diyan mismo, yung lalabasan natin. Oh. Wow. Wow. Wow.
Siguro ito yung mga sasakyan niya dati.
Malamang. At siguro dating ano, flag siguro yun ng Taiwan. No? Siguro nung unang hiwalay nila. Good to. Na-preserve na maayos eh, no?
Mga
Official state cars donated by overseas Chinese in the Philippines. Wow.
ay, dito ba? Ay, oo, umiikot lang pala tayo. Holiday, kaya maraming tao dito ngayon. Maraming turista. Alas 3. Time check, 3:15. Pero parang mag-aalas 6 na. Parang gagabi na. Dito na kami ngayon sa kabundukan ng New Taipei.
New Taipei pala to. Sakop siya ng New Taipei.
Nakalagay sa address eh. Pingxi District. Pingxi District, New Taipei.
Kala ko yung New Taipei, city rin siya na nakabukod ba? Naging city kaya tinawag na New Taipei. Bukid man eh.
Baka hindi yung sentro. May pinakasentro siguro. Next stop, Shifen, no? Shifen Waterfall. Shifen, parang ni.
Buhian tayo ba?
Ha?
Kasi mabuhian.
<laughs> Ano yan? Shifen Waterfalls dito sa Pingxi District sa New Taipei.
Uy, sabi.
Oh, dadaan pa tayo ng ano, hanging bridge.
Ang sunod naming napuntahan ay ang most famous at most visited waterfall sa Taiwan, ang Shifen Waterfalls. Ito ay tinatawag din ng iba na Niagara Falls ng Taiwan dahil sa hawig nito. Ang downside lang dito ay sobrang daming tao ang bumibisita dahil sa kasikatan nito.
Maraming ganito sa Bohol.
Saan?
Maraming ganito sa Bohol.
Sa Bohol?
Tulad ngayong araw na sobrang daming tao, kaya siksikan kami sa daanan, lalo na sa pagtawid sa tulay.
At ang huli naming pinuntahan ay ang Shifen Old Street na kilala dahil sa Sky Lantern nito na pwede mong sulatan ng iyong mga wish sa buhay. At dahil andito na kami, magpapahuli pa ba kami? Kaya tara, magpapalipad tayo ng balloon. Ay, lantern pala.
Parang nasa Pinas kayo, no? Ang daming Pinoy.
Oh. Ilan ang Pinoy dito?
Putukan na.
Ilan ang Pinoy?
Ang Pinoy, yung tingin ko nasa, ang estimated is nasa 125,000.
125,000. Ganun karami ang Pinoy. Sa liit ng Taiwan, 125,000.
Saan ka man pumunta, sa south, sa north, meron at meron ka makikitang mga Pinoy.
Yes, sir. Pinoy everywhere.
Kaya, kung dito ka sa Taiwan mag-abroad, hindi ka masyadong mahuhomesick.
Yes, sir. Kasi marami nagkakabitan. Oh, cut, cut, cut.
<laughs> Ay, ay, ay. Wala yun. Sila lang yun. Sila lang yun.
Hindi sila pwede. Ito na, dalawa lang kami. Kasi dalawa lang kami loyal sa grupo eh.
Pag may babae lumapit.
Ay, ito na, ito na. Tanawa, nauna pa magani ang mga ah.
Si Christian kay Christian, oh, bayad ka na kay Christian.
Ah.
May isulat lang kami. Malapit yun.
Ah, sige, sige, sige. Para na. Oh. Wala akong picture.
Wala rin video.
Ayan. Eh. Uy, pasulatin nyo din ako. May listahan akong papel dito. Idikit ko na lang.
Ano?
Saan?
Sasawsaw saan?
Okay, kayo na. Ay, ito. Oh. Singilin mo ano. Okay na.
Dito, dito, dito.
Tapos na ba ako na video?
Dito ako sa baba. <laughs> Di ba?
Check nga natin.
Madadamay kayo, madadamay kayo pag ano.
Check nga natin. Ah, sabi mo yan ha. Sabi mo yan.
Pero pag may OT, ay, pas mo na, nakakapagod.
Sana matupad yung wish sa 2024. Papatuloy na next year.
<laughs> Papatuloy.
Ito, Korean.
Baho na kasi.
<laughs>
Thank you for 2023 and I'm ready for challenges for 2024.
Eh!
Hey!
Hello. Hello. Count me. 1, 2, 3, go, bitaw. Go, go, go.
Yan, sa kasalukuyan po naglalakad si Migrante deriel. Oh, sumampal pa yung <laughs> ano, yung flag. Bastos ay.
Andito kami ngayon sa kabundukan ng Taiwan.
Taiwan, yeah.
Wala nang oras, kailangan na namin pumunta ng Taipei para sa Taipei 101 dahil ang mga kalsada doon nagsasarado ng alas 6.
Tsaka ang dami pulis.
Kaya kailangan namin makapasok bago mag 6 PM.
Yung mga kawawa talaga yung mga taga-Kaohsiung na walang lisensya.
Mag-U-turn agad pag may pulis. Hanapin na natin yung bus, ha?
Let's go.
Nandito na kami ngayon sa Taipei, kaso nga lang maaga pa. At nagugutom na kami at sobrang lamig. Kaya maghahanap muna kami ng makakain na may sabaw. Nagugutom na ako.
Gutom na si idol niyo, Migrante deriel. Food vlog naman ang kanyang nice.
Masarap na yun, sabaw.
Sabaw, shit.
Hanap tayo ng ano kasi malamig yung panahon.
Noodles, no? <laughs> Noodles.
Noodles.
Matapos ang halos isang oras na lakaran, nakakita din kami ng kainan na may sabaw. After kumain, nag-ikot-ikot uli kami malapit sa area ng Taipei 101 dahil maaga pa naman para sa New Year's countdown.
Kaya puntahan natin dito. May nabasa tayo ano. Para Philippines. Ha?
一直到现在，有没有重新再翻红一次了？所以。
May tindang mga beer. San Mig. Kailangan ng ano, PhilHealth para bigyan ka ng San Mig beer. May pinapakita sila.
Ganon?
Hindi ko alam. Na parang QR code, hindi ko alam.
Free yan? Free ba yan?
Oh, may pinapakita lang. Yung mga nagiinuman doon. Imbes na matagal lang di nakainom ng ano, ng San Mig. Pag may bitbit tayo, baka matutuwa yung mga yon.
Ah, oo. Malamig kaya yan? Hindi rin malamig yan eh.
Oh, may libre tayo. Kailangan lang natin i-share yung ano, at saka i-hashtag mag-selfie, then i-share sa social media at may libre ka na ng beer. San Miguel Beer. Kailangan lang may hashtag na Taiwan Love the Philippines. Naghahanap pa sana kami ng ano, 7-Eleven dahil bibili sana kami ng mga pwedeng kainin doon habang naghihintay ng alas 12. Kaso wala kami makitang 7-Eleven, nagkaligaw-ligaw na kami. Kaya
Umabot kami ng 7, 12, 13, 14, walang 7-Eleven nakita.
<laughs> babalik na lang kami kasi yung mga tao nagpupuntahan na. Baka mawala na kami ng pwesto doon sa malapit sa Taipei 101.
Ipit tayo dun ah.
Nang makarating kami sa pinagpwestuhan ng mga kasama ko na malapit sa Taipei 101 kung saan magaganap ang fireworks display, nakita namin kung gaano kadaming tao ang nag-aabang ng countdown.
5 minutes to go. Lapit na! 2, 13, 12, 10.
Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa panunood at sana ay nagustuhan nyo ang mga nabahagi kong experiences dito sa ibang bansa sa videong ito. At muli, maraming salamat. Happy New Year and always stay safe.
Lumiko ata sila. Lumiko sila, lumiko. Tara. Stop naman. Go, go, go.